Diyos.
Si Shirley, nabasa din yung
Kaya sir, simulaan natin uli ha.
Balik ko yun sa'yo.
Ah, bakit na panood ng mga anak mo ba yung mga banat ko na ano?
Oo.
Ako pa yung tumitigil pag nag-ordinance kami sa labas, pag may plans, pag may kasunod na ano namin, pag may isang lang sa
Natutuwa nga sila eh, pati yung misis ko.
Tiyaga lang eh. Yan nga sa yan nga sabi ng anak ko eh.
Ilan pa niya?
Sabi ko eh talagang may naiuwi naman eh.
Tapos ano, Muslim.
Oo.
Kumbaga, kung may sobra eh, ano mo natin?
Kaya malaking tulong yun na ano talaga sa mga ganong bagay, eh, kung
Kaya
Yung pillowcase
pagpapalain ka ng gusto ng ating Panginoon.
kailan kailan ka ba naisakay ko, sir?
Tapos yung kasama namin ng natin dito.
Noong last week lang, araw-araw, araw na Sabado,
Sabado ba 'yon? Oo, Sabado nga 'yun. Sa Baligolf ka, no?
eh sa Rosario lang din ako.
Ah, Rosario.
Mayroon kami isang pasahero
Bayad kuya, Saint Joseph.
Oo.
na pababa ng Cainta yata yun eh, o uh, basta nagpasok Baligol.
Ah, Baligolf, Baligolf. Oo, Baligolf.
Ang pera niya ay one thousand.
Oo.
Tapos eh, wala kami susukli dahil kalalabas na lang.
Hindi din sa akin nilagay. Basta meron lang siya na.
Ikaw ba ang nag-ano nun?
Oo, ako yung...
<laughs> Galing mo. Galing mo, sir. Iniri ko na yun, sir, ah.
Ah?
Iniri ko na, hindi mo napanood?
Uh, yun nga, na...
Yung nagpapasalamat ako sa'yo na ano?
Oo, oo.
Yung
Yun nga, napanood ko.
Saan po, sir?
Kaya pero as Steven
Hindi mo ba napanood yun, sir?
Napanood ko ngayon.
as Steven Nelson, parang
Eh, ano ba?
Miss Miss Steven, ano, kala ko na.
Kulang pa yan, sir.
Sabi na,
Ah, dalawa.
parang palga. Noon na.
Nasa mukha, sa mukha. Parang
Sabi ko nga eh. Bira lang yun, bira. Nag-ano yun, sir? Eh, nag, nag-ano po yun, nag-bomb po yun, yung ano nyo, yung video nyo.
Kaya nga,
Paano mo
Meron ding nag-ano sa akin no na ano, na
ang komento, tapos ng viewers, marami.
uh,
Palagi.
eh, sabi nga nila, para lang ano, hindi naman ano, actually hindi ko naman kagustuhan dapat. Dinaan ko na lang sa ganito kasi kumbaga malaking tulong din.
Yung mga katrabaho ko nga, tuwan-tuwa sila eh.
Sa'yo tayo daw, mukhang maintindihan.
Pina, pinakita mo ba?
Oo.
Hindi, sa pero sa totoo lang, sa ingatan mo.
Ayan, mauulit na naman yan, sir. Abangan mo. Uh, hanggang pagbaba mo itong video yung gagawin ko.
Oo. Oo.
Sabi ko, Papagawa kasi ng klase.
Ano nung pagka-Lunes, bumiyahe ako, nasiraan na ata ako noon, tapos nagpagawa ako, may nag-sponsor doon sa alternator.
Tapos, oo,
Oo, nag-iwan siya ng message na hiningi niya yung number ko, tapos yun,
Tapos, di ako sa, di na sabi ko, wala yun kasi
oo, kita mo
nagawa naman kagad.
sabi ko, dapat nga
lang pagbalik ng ng uh, sa'yo, di ba? May may nag-sponsor doon sa
Uh,
Hmm,
pagpagawa mo. Sabi nga ni Missus, halimbawa, tayo sasakay na dalawa, hindi tayo magbabayad, okay lang ba sa kanya?
Ganun ko kasi.
Hindi kaya masama ang loob niya.
Hindi na ganun yung
<laughs> Ay, po.
sabay-sabay pa nga kayo noon, di ba?
Oh, yung katabi ko, isang senior din yun.
Oo, wala ka nang
Oo, kanina yung ginagawa niyo.
laki rin pasalamat noon. Tapos pagdating ko noon sa ano, sa may
Negative ba?
junction, may naisakay din akong dalawa pa.
Oo, sa senior din, parehas.
O, ay hindi, isa lang pala. Medyo galing siya sa hospital kasi nga dinala sa hospital yung asawa niya.
Ginas
Mayroon din isang ah, P W D naman na nilibre siya ng ano, pamasahe kasi patanay pa siya.
Oo.
Ako Antipolo lang.
Oo.
Ang ginawa ko naman, eh, dinugtungan ko na yung binigay ni ma'am, tsaka yung binigyan ko rin siya ng pamasahe patanay kasi malayo pa eh.
Oo. Galing Antipolo yun.
Di galing junction.
Oo, galing galing yun.
Oo.
Ang biyahe mo noon talaga Antipolo pa, di ba?
Oh, last trip na rin yon.
Oo.
Tapos, ano, ano, ano ba yung paparazzi?
Buti na uh, namukhaan mo ako sa...
Oo. Layo ko pa. Ano talaga, ano, si Mister J. Cowboy, no? Ito talaga sa Lazada.
<laughs>
Hindi, para lang ano.
Kaya,
Nantok na ako kahit kulang tayo ng isa, ayos lang yan.
Oo, dito, dito talaga.
Pinanood ba sir? Pinanood ba? Marami na, marami na akong naano sir na pa, ano, masaya silang na paulit-ulit na naisakay.
Kaya nga eh, kakaiba eh, ang imbis na makatulong sa ano, naging kwento ka, kami na lang sama-sama ko.
Ano ko?
Nagawa, nagawa niya mong mag-ano na ng
Din. Papawisan.
siya.
Di gawin lang naman ginawa ko to. Dati talaga, di, di ako sumali sa mga ganito, ganitong, ano, yung mga sa mga gadget na pinupost, ayaw ko.
Ah,
Bas.
So, naisipan ko na makakadagdag tulong din doon sa mga eh, senior P W D kung sakaling may mag-i-sponsor ako sa mga, kundi gamot.
oo.
Ano may ibang nagbibigay ng gamot sa akin na, ah, Kuya G Cowboy, punta ka rito, ganyan, nag-iiwan ng message.
Lotion, parang kumakan. Dry skin. Tapos kasi sa
Yun.
Ah.
Kaya,
Mm-hmm. Tsaka yung doon sa baby. Baby, ganun yung gamit ng baby. Baby. Hindi. Nilalaban siya paglaki niya, nakita mo.
may isa pang naglalakad sa taas.
Kaya nga
Dami nang na-hold up dyan sa taas na yan.
Saan banda?
Yan, sa taas na yun.
Kaya
Ay,
Kagabi, dalawang babae yata na ano dyan.
kagabi lang.
Oo. Pero yun,
Kumpanya namin may gawa nito, Steel Century.
ah,
Itong tulay na ito.
may benefit.
Isa ako sa naging welding welder ako.
Pwedeng pang punch lang yun. Pag yung
ay, malaki ang ano yan tayo. Kasi pamangkin ko tayo, welder, nasa ibang ano, sa, ah, D M C I ba yan?
Ah,
Gutom ka na talaga. Gutom na talaga siya. Siguro pag nagliliteral ka, baka pakilig ka. Pero kapag matagal na kayo, nakakairita na.
Ano yun tayo, sin- sinabi mo na ganyan, buksan nyo sa mga ganyang bagay.
Parang
ah,
masaya ka na kasi, pero gutom ka talaga.
<laughs>
hanap ko eh.
Hindi, kahit
Ah, sa mismong Facebook nyo.
Oh, sa anak ko, sa anak ko, ko ng pinag research ko sa anak ko.
Pag bago, pag mapakilig-kilig kilig-kilig. Tatawa.
Sa ano, pabuksan mo, John D. Ongki, sa Reels naman yun.
John B. Okay.
Oh, John D. Ongki.
Okay.
Pizza na kumaka.
Ano na lang, suportahan na lang ng ano, para sa mga kababayan nating nangangailangan.
Grabe, mas malala pang nandun.
Dali, sabi nga nila,
Ano kaya kung tayo tayo doon sabihin niya
oo, kaya ginawa yan para sumikat. Actually, hindi pa naman, wala pang
O kaya sasabihin niya yung Imelda?
nineteen ninety-seven, ginawa ko na to.
O kaya sabihin niya ako nung tumawa.
Sabi nga ng ano sa mga isang ordinaryong driver lang naka, nagawa niyang pagtulong na gano'n.
Sino yung Wala naman ang Million ba? Big,
Ano naman, bakit ako hindi? Kahit na tayo, kahit na
Oo.
big.
ganito ating sitwasyon sa buhay, kung talagang gusto mo may tulong.
Kumakain talaga yung chewing ko. Tapos kanina tawa kami ng tawa. Kasi sabi ng mga boys, para daw magpe-penitensya, kamukha daw ni Papa Jesus.
Eh. Kasi ano, ma
Naalala ko tuloy yung istorya ng tatay ko.
Pero sinabi ko sa inyo.
Buhay pa pa marami kumakwentuhan.
Ang ina ni thirty talaga. Sinabi ko tawa.
Sa probinsya kami noon.
<laughs> Oo.
Sa Iloilo kasi ako eh.
Ah, Iloilo kayo. Ako naman Bohol.
Ay, ngayon, merong dalawang uh, yung mag-ina na pumunta sa bahay
Papasa na. Alam mo,
Oo.
na talagang hirap na hirap sila sa buhay. Eh, kami noon eh, ang ano, mga ano, tatay ko,
sa amin na
Ah.
magsasaka lang din naman.
Ah.
Nang naikwento nga niya, medyo naisip na rin ako noon eh.
Huli-huli kasi ang hirap maging kaibigan niyo both dalawa.
Oo.
Siguro mga grade five o grade four.
Oo, di may ano ka na talaga nun.
Oo.
Wala naman siyang
Halos isang linggo na raw sila hindi kumakain ng kanin.
Ah, sa about sa inyo. Pero hindi siya marunong namang magpapaka-plus
Puro na lang kamuting kahoy at
Oo.
may nasi-share siya
saka saging ang
Ga- ganun po talaga ako, inabot ko rin yan nung unang araw sa Zamboanga.
sa about pero syempre, araw naman na hindi naman ako basta
Actually, taga Zamboanga po talaga nanay ko.
Ay,
Oo, yung mga inilapit siya sa
Nangyari po yan sa akin noon, napakasakit ang pakiramdam ko na sumakay ako ng isang bus kasi gusto kong sumunod sa nanay ko sa lugar nila, hindi kasi ako sinama. Ang ginawa nila, pinababa nila ako kasi nga kulang yung pera ko. Yun yung doon nagsimula yung isip ko na talagang ano, kaya sabi ko kung ako man magkaroon ng sariling trabaho sa transport, siguro yun ang ano, kaya ito yung paraan ng Diyos na ayun, oo.
As soon wala nang dapat Ay, oo nga pala, share ko na lang sa'yo para sa mga ang kanta pero dun sa
Pero ninety-seven pa lang, ginagawa ko na talaga, F X pa lang.
ay,
tago sa
Tapos natigil siya ng two thousand kasi nga nasira na yung unit ko.
kasi uh, last day na kami.
Hanggang two thousand one, nagkaroon ako ng ito naman.
Hanggang doon lang yung information.
So tinuloy-tuloy ko na, tinuloy-tuloy ko pero hindi ko binidyo.
Wala kang sabihin talagang wala wala lang last day. Kasi kakausapin mo Ano Hindi may nasabi sa akin.
oo, tama yun. Isipin nyo, mga anak mo, mga professional na, di ba? Kaysa kami.
Oo.
Engineer at saka steward, ano ba yun?
Hmm.
Oo, steward.
Flight steward?
Eh, dito lang din, tiyaga lang talaga.
Sa ano
Kasi kung hindi tayo magtsatsaga, wala talaga.
ang dami ginagawa sa loob ng
Ako nga, dati pangarap ko makapagtapos pero wala talaga, hindi talaga kaya sa hirap ng buhay.
Ay, ah, sabi ko nga sa mga anak ko eh, buti nga kayo. Kami noon, gusto namin mag-aral, hindi kami makapag-aral, gawa na lang sa hirap.
Correct, kasi ang, ang, ang hirap hanapin ng pera noon.
Kayo, kayo, kayo ngayon,
Di ba sir, sa probinsya, ang hirap hanapin ng pera.
Ay, hirap.
Pero ang pagkain, walang problema.
Walang problema ang pagkain.
Oh, isipin mo yung twenty-five centavos dati baon ko ha.
Siya aalis na first sa
Yung five centavos, ibibili ko ng karamel na candy. Ilang piraso po yun?
Oo.
Limang piraso.
Malalaki naman yan.
Oo, di ba? Tapos utosan ako ng bigas noon, gantang pa yon. Kaya iba ngayon, mabilis, madaling kumita ng pera ngayon, pero madaling maubos.
Oo.
Hirap tayo sa pagkain. Nung unang araw, kahit taga-probinsya tayo, never tayong nauubusan ng bigas.
Yun din yung pagkakaalam namin.
Yung mga palay nga naglalaon na sa kamalig, eh,
Na ano, na
Oo, totoo yan.
inabot na ng anihan na naman.
Sa amin naman, mais.
Yes, so, ah,
So,
hindi ah,
ano
ah, talagang ano, sabi ko nga doon sa mga anak ko noon, maliliit pa sila. Sabi ko, wala naman akong kayamanan na ipamana sa inyo kung sakaling ako wala na sa ibabang mundo na to.
mana,
Yung pag-aaral, hindi nyo talaga, yun ang hindi nananakaw sa tao.
oo,
Eh, sa awa naman ng Diyos, eh, yun, nakapagtapos na yung dalawa, eh, may isa pa ako.
na,
May chance.
diba?
Pero sa ano, minsan nga, pangarap din ng mga anak ko na pag okay na kami pa, may mga trabaho na, tigil ka na dyan. Sabi ko, hindi, hindi ako titigil hanggat kaya ko pa.
Uy, tapos diretso sa atin, no?
Kasi nakakatulong po talaga doon sa senior tsaka P W D.
Binigyan na lang sa atin ng
Diba?
Go! I quit, no, like,
Kung mabubuksan mo ulit, sir, na ano, pinurwa, binalik ko ulit yung ano ni tatay, ayun, nandun.
Ah, oo,
Nakakalung, nakakalungkot man, pero talagang ganun ang buhay ng tao.
maganda buksan mo, mamaya pagdating ko kasi tayo sa,
Sa Rosario po talaga kayo nakatira.
oo, ah, bili din ako ng maliit na
Na nangupahan ako dati dyan nung bago pa lang kami ni Missus dyan sa Putol, sa likod ng U R C.
sa putol. Oo, yes, R O T C.
Oo, dyan, dyan. May pader talaga na U R C.
Oo,
Bago pa lang ako nag-asawa, no? eighties, nineteen eighty-one ata yun.
dami pa mga factory dati dito sa lugar na to.
O, ito, General Milling to ah.
General Milling, dito sa Mater, ito.
Oo. Oo.
Mater, si Missus yan ang trabaho. Mater Philippines, I P I,
Ang pinakauna talaga nitong lugar, itong lugar na to, General Milling ang pinakauna. Sunod, sumunod yung Ajinomoto.
Ajinomoto.
Oo, yan yung mga ano dyan. Oo, oo, A P I, yung ano, yung steel.
Saka itong I P I, Steel, oo.
Kaya, yung tatlo na yan.
Yung P B M Steel.
Oo.
Siguro ng ganun.
Sus nila, yung, yung bus nung unang araw, gapang liner yan.
Rosemary. Oo. <laughs> Tama.
Di ba? Kahoy pa. Oo. Kaya hindi ko maka, hindi ko makalimutan yung G-liner na yan.
Yung maraming pinto.
Eh. Gapang liner yan nun.
Oo.
Ito, maliit pa tong kalsada na to.
Ito. Puro patadaan ito nung araw dito.
Oo. Si ate wala sa ano, nag, naglalakad ng ano. Para lang naglalakad ng sariling daan.
Tapos yung ilog na yun, nalinis pa natin dyan.
Oo, na, nag-ano pa kami diyan.
Ito pa dyan.
Ngayon, wala na. Iba na talaga ang panahon.
Wala. Ay,
Talagang ano, kita mo sir, di ba? Nagtagpo tayo ulit.
oo.
<laughs> Sabi ko sa iyo, na, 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 nandyan lang ako sa kalsada na yan.
Diyan niya ako sa kayo dali pa na yan.
O, paano yan?
Oo.
Eh, sa sunod ulit.
Siguro din,
O, di ba?
malaking biyaya sa
<laughs> God bless po, sir. Ingat-ingat po.
God bless.
Kaway-kaway po, sir. Yan.
Okay, God bless.
Yan.